Good morning, guys! Magluluto ako, guys. Gusto ko sana to, guys, iprito. Kaya lang, naisip ko mas madaming trabaho yun. Magtatalsik-talsik yung mga mantika, guys. Kaya ginawa ko na lang paksiw at nilagyan ko ng gulay na ampalaya. Ampalaya tayo ngayon, guys. Kapalit ng mga kinain-kain kong ice cream, kung ano-ano, donut. Ayan. Kompleto sangkap, bawang, sibuyas, luya, asin, sili, paminta, suka. At takpan na natin, guys. Walang takip to, guys. Lagyan na lang natin ng aluminum foil. Ayan na, guys, luto na. Lambot na ang ampalaya. Grabe, guys, ang amoy. Amoy super pait. Pero okay lang yan. Mas mapait, mas masustansya. Ayan, at lalagyan ko guys ng konting olive oil.